So, ito guys, may hinanda ako ng sibuyas, sili, and madaming luya at saka bawang. Isang buo to guys na bawang. And then yung pinakuluan kong dugo ng manok. And then magpapainit na tayo ng mantika guys. <laughs> Nagkaroon ako ng uling. Ah, dito siguro. Okay, ayan guys. Papakuluan ko ang ini-slice-slice ko na dugo ng manok. So, ayan. Lalagay ko muna siya guys. So, ayan. Hintayin muna natin guys na kumulo. So, ayan guys. Kulong-kulo na nga siya. Pinakuluan ko siya guys sa ano, sa suka na may asin. Yan. Para mawala yung amoy-amoy niya. So, ayan. Pwede na to. Hanguin na natin. <laughs> So, ayan. So, ayan na nga guys. Naigisa ko na siya guys sa sangkap, rekado. So, ayan. Pinahuli ko lang guys yung sili. So, ayan. Kasi may kakain na bata. Kaya, hihiwalayan ko na lang. Yan. So, ayan. Hintayin natin siya muna maging ano siya, mag-toasted ng konti. Saka yan na guys. So, maraming maraming salamat guys. Bye-bye.